Kaya nagluto yung afam ng ano, gulay. Upo, lagyan na ng isda. Tapos lagyan na ng mga marami siyang ano, nilalagay na gulay. Ayan, bango niyo. Ang galing na magluto guys, yung mga afam. Ayan o. Lagyan na ng ano, bawang na piniritong bawang. Tapos lagyan ng isda prito. Tapos lagyan ng gulay. Ayan, kumulo na. Upo yan guys. Yung gulay. Dami yan, David.
Ay.
Ayo, please. Ayo. Ayo. Mashallah, mashallah. Guys, this guys.
Ah, naglambing ko. Paano lalambing ko? Pati yung tubig na nilagay sa loob. Walang ya. Okay oh.
Tumigas din.
Ayan oh.